Dito nga tayo sa ating fishpond. Meron ako nakitang ito. Ano ba ito? Hindi ko alam kung bubbles na malaki. No? Pero tinry ko siyang, ano yun kanina? Oh, parang malagkit siya guys. Ano kaya ito? Parang malapot na something o ano. Parang try kong kunin siya guys. Kaya ito, sa mga nakakaalam, comment lang dyan. No? Parang siyang laway na napakalapot. Posibleng laway kaya ito ng mga alaga natin guys. No? Try ko siyang kunin guys. Ano, or sige. Kaya ito. Sticky siya siguro. Hindi ko mahawakan guys. At payong akong bitbit. Payong na lang ang aking pinang. Hindi natin alam kung ano ba to. Sticky siya. Ito yung malaki niya oh. Comment nga kayo guys kung ano to, naranasan nyo na ba ito sa inyong mga palaisdaan. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Tinanggal ko. Kasi balik ko lang mamaya kung hindi naman nakakasama, no? And I think mga laway siguro ito. Ayan guys.